Ilang taon ang bunso?
Bata pa po eh.
Ah, di ba ayaw mo ibalik ko sa mga, mga pamilya mo to, sa mga anak mo?
Wag po, wag, wag.
Ha? Titirain kita sa kahinaan mo, Linda, pag hindi mo inalis lahat yan.
Wag po.
Sabi ko sa'yo. Ha?
Tanggalin niyo na po.
Gusto mo, ano kita ng sumpa? Ha? Ha?
Wag po, wag.
Taga saan ka talaga, Linda? Batangas? Ay, Laguna?
Opo.
Taga dyan ka.
Opo.
Gusto mo, pakilala ko sa'yo. Ha?
Wag na po, wag na po.
Kung taga saan ako?
Wag na po.
Ha?
Wag na po.
Baka magulat ka. Okay, tanggalin mo lahat yan.
Opo, opo.
Tanggalin mo. Wala kang ititira, Linda, ha? Wala kang ipikit-pikit ka.
Opo.
Huwag mo akong tingnan, Linda. Dahil kahit makita mo ako, wala kang magagawa sa akin. Yung tira mo sa akin, babalik lang sa'yo, yung triple. Kaya huwag mo akong tingnan. Dahil kaya kitang patayin sa katawan na to, Linda. Ha? Mais ka. Wala kang ititira. Sige, kalasin mo, patayin mo itong mga nasa paa. Bilisan mo, Linda.
Opo, ito na po, ito na po, ito na po.
Ha, bilisan mo. Ha, wala kayo titira. May mga sugat ang paa niyan, Linda. Tanggalin mo lahat, ha?
Opo, opo, opo.
Ha? Ha? Alam mo, Linda, kalasin mo lahat. Wala nang mararamdaman yan pag alis ng bata na, na to, ng taong to. Ha? May mga sugat na yan, Linda. Ha? Kailan mawawala ang sugat na yan? Ha?
Ngayon din po, ngayon din po.
Ngayon din po, ha? Ha? Ngayon din, ha?
Opo, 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 opo.
Ha? May mga sugat sa paa, Linda.
Opo, opo.
Ha? Sadsarin mo, Linda, ha?
Opo, opo.
Sadsarin mo. Saan mo itinapon ang bote?
Malayong lugar po.
Saan mo itinapon?
Binato, binato ko na po.
Na, na, tuma, lumabas na ba ang mga insekto? Anong insekto ang nilagay mo rito?
Opo.
Anong insekto? Linda! Anong insekto?
Yung marami pong paa.
Maraming paa.
Makate.
Ano, scorpion?
Opo.
Ha? Tanggalin mo, ha? Kung ayaw mong lumabas sa bibig mo ang scorpion, ha?
Opo.
Oh, tanggalin mo lahat yan. Sige, paspasin mo lahat. Wala kayo titira. Huwag ka lang maghuhubad, Linda. Ha?
Pati na pati ka.
Kaya pala eh.
Nasusugat na.
Pambihira ka naman, Linda. Magkano binayad sa'yo, Linda?
Sampung libo po.
Sampun libo. Hindi mo man lang inalam kung anong kalagayan ng taong ito bago mo gawin yan. Linda, napakabait nito. Nag-aaral ng ano, nag-aaral ng mabuti. Mamaya tatawagin ko yung paggawa nito, Linda. Makakatingin matinding parusa yon.
Okay, kalasin mo. Bira, pati sa, ano, sa angkangan. Walang hiya. Mamaya may bibigay akong tubig sa inyo. Bumili kayo ng isang mineral water na Wilkins, malaki. Bubulangan ko pa ng orasyon ng panghugas niya, pangligo. Yan ay pang ano niya. Yung malaking Wilkins. O di kaya na, kahit doon yung pangligo niya, ipang-inom. Orasyon na lang ibibigay ko, ipasok ko sa plastic, tapos ibabad niyo po doon. Para yun ipangligo-ligo niya.
Sobra, sobra, sobrang hirap ng anak ko.
Ang dami ang nilagay mo dyan, Linda!
Sobra, sobrang hirap.
Ha, Linda? Tanggalin mo lahat, ha? Wala kayo titira. Ha? Nakita mo to, Linda? Oh, Linda! Pwede ka nang makata.